Bahala ako.
Eh, bahala ikaw.
Ikaw, ako ba talaga? Eh, ikaw ang, ang ano?
Alin?
Lalaki? Ikaw ang magpo-propose dapat. Magpo-propose ka pa ba sa akin?
Tapos na ako mag-propose.
Ha? Yun na yun!
Mm.
Gusto ko yung alam ng lahat ng tao.
O, di magla-live tayo sa Facebook.
<laughs> Ang pangit ng tawa ko.
<laughs> Nasa kama pa rin.
<laughs> Ito ay lakad na walang kaplano-plano.
Lakad na walang plan.
Ay, ito yung ano, controversial na tunnel.
Paano naging controversial yan? Hindi ko yata alam yun.
Wala lang.
Controversial lang.
Gusto, gusto ko lang siya sabihin controversial. You know, tara nyo, papasok tayo sa tunnel. Tanya, tanya. Yan na! Diyan! Diyan! Bumisina ka, dali.
Ang lahoy.
Oh! Binilisan! Oh! Yun ang haba ng tunnel na to, no?
Ganun lang.
<laughs> Wala lang. Akala nung nasa unahan natin, binubusinahan mo siya. Bakit siya naka-hazard?
Hindi.
Nag-hazard ba siya?
Namimereno lang.
Ah. Ang haba na. Mahaba.
Hmm.
Mahaba. Okay. Malayo pa.
Delikado na kasi sa kabila ito yung daan sa Devil's Slide. Kaya ginawa to.
Bakit? Anong history?
Eh, landslide palagi.
Hmm.
Daming laging may doon. Yung lakaran natin sa kabila. Doon sa ano. Yung dapat liliko mo din man gagawin pag nagkukwento ko para tapos pag ganun-ganun ka.
Ah, ito yun eh. Oh, yun nga. Sige, sige. Oh, sige, bigyan natin siya ng pagkakataon.
Ah, napaka-new.
Gusto din niya ma-expose sa camera eh. Oh, sige, oh.
Na, napaka-newbie na itong aking bago na ano.
Oh, ito na yung bukana!
Mm.
Tiyaren! Chen, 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 chen.
Yan, nilalakaran namin yan.
So, dito kami naglakad dati. Yan.
Ngayon, ang dating daan, dating daan. Ang dating daan.
Oh, ito ba yun? Ito ba yun?
Doon sa kabila, nilalakaran natin.
Ah, doon pala, doon, doon.
Oh, napakabano.
<laughs> Oh, nakita niyo yun, yun.
<laughs>
<laughs> Nakita niyo ba yun? Yun, yun, yun.
Oh.
Wala lang. Gusto ko lang makita.
Bahay ni Goku.
<laughs> Ito yung hinike namin dati. Naakyat ko yan. You know? Yun. Yung taas na yun. Naakyat ko yan. Diba, Dad?
<laughs> Tapos hindi kita sa camera.
Nasaan na ako? Bakit kasi may ano?
Ayun yung uh, gray, ano, Gray Whale Cove.
Anong tawag?
Yan, Gray Whale Cove.
Gray Whale Cove.
Cove.
Cove?
Mm.
Ang ganda ng dadaanan natin.
Daming tao yata ngayon. No?
Mm-mm. Dami nagbe-beach. Mm, lakas ng ano, ng tubig. Oh, kita niyo yun?
<laughs> Hindi.
Kita niyo yun? <laughs>
<laughs> Napakagaling talaga. Nauna yung tingin sa ano, bago din yung camera eh. Parang kala mo yung camera yung mata niya eh.
Bakit ba?
Kita na nila yun, oh. Nakita ko, hindi nakita nyo din yun. <laughs>
Kita niyo yun? Saglit, saglit. <laughs> Iharap ko. Akala mo yung ano eh.
Wala na.
Akala mo yung matandang nagbablog na ano eh.
Ay, bakit dito pinagbawal yung parking, no?
Eh, siyempre, delikado na dyan.
Delikado. Dito yung may nahulog na, oo.
Yung tumalon, ayun doon, oh, ayun oh.
You know, yun, yun. Kita niyo yun? Yun, dun yun. Ituro mo na lang nung camera dun, yung, ano ba yun?
Lahoy.
Kapag uh, inedit mo tong video na to, ituro mo na lang na may hand signal, yung mga ganun.
Lahoy. Pahirapan mo pa ako mag-edit. Ayun oh, dyan oh. Kaya, tinak kaya tinakloban yan. Yan, yung barricade na yan.
Ah, ito. Itong barricade na to. Dito may nahulog dati.
Mm-hmm. Hindi mahul, di, na, di nahulog.
Ano ba?
Pinatalon.
Pinatalon?
Oo. Ayun yung Tesla na ano.
Ah, dyan ba yung nangyari?
Oo, ayun yun. Yung Tesla na pinatalon na papatayin yung pamilya, hindi naman namatay at matibay yung Tesla.
Hmm. Sinadya. Oo.
Tatanga-tanga.
Wow! Matibay ang Tesla?
Siyempre.
Wow. Bakit?
Eh, siyempre, ano yun, matibay yun eh.
Matibay yun.
Tatanga-tanga siya. Dapat na kinuha niya lang yun yung mga ay, mga pasabugin na kotse, rent, rentahan na lang niya.
Eh, di namatay din siya.
O, eh, natural.
<laughs>
Papakamatay siya eh. Sa taas noon.
Mm-mm. Taas nga, no. Kita niyo yun?
Hindi ka mamatay doon.
Nakita niyo yung alon? Hindi ko makita eh.
Alon. Eh, kalsada pinakita mo eh.
<laughs> Ang ganda, no? Ang ganda ng view.
Oh. Nag-iisa si ate eh, no? Oh, walang pag-ibig.
Oo nga, naku. Walang pag-ibig si ate. Diba? Nasa labas lahat ng tao. Nagbe-beach sila.
Hmm. Ano, hindi kasi yan eh. Uh, hindi lang nature.
Mm-mm.
Iwas gastos din.
Oo, kasi pag dito, wala kang mabibili dito. <laughs> Hindi ka makakapag-buffet dito. Mamaya ang buffet. Katapos.
Mm-hmm.
You know.
Parang sarap doon pumunta, no?
Ha?
Parang sarap doon pumunta. Tayo pumunta rin?
Kaya nga, tara doon, dali.
Sige, sige.
Ang laki ng alon doon, oh. So, yun na nga. Ay! Pupunta tayo doon sa alon. Hahanap tayo ng parking. Dito. Okay. Punta tayo dito. Yan, okay. Mamaya natin papakita sa inyo ulit, ha?
Doon tayo sa private
Ay. Mami!
Yeah, sige lang. Mag-video ka lang. At ako'y mag-ano, magbo-voice over ako.
At ako'y magyayakult.
Wow! <laughs> Naka-Yakult! Ba't ka may Yakult?
Siyempre, bigay ni Bebe ito eh.
So, ganito yung ano, yung voice over sa, sa TikTok. Naglakad kami. Pumunta kami sa dagat. <laughs> Pumunta kami sa dagat.
Naglakad kami.
At dahil nga nasa dagat kami, naisipan ko na rin.
Ang aking asawa nasa
Huwag mabuksan!
Yan, hindi niya mabuksan yung basura.
Hindi. Yan. Tayo.
Lead the way. High tide siya, no?
Hmm.
Wala tayong malalakaran dun sa shore, sa ano niya, oh. Sa side.
Itong bagal mo maglakad.
Ha?
Subuan ka? Nailak mo ba yung kotse?
Hindi. Oh, saan tayo? Sige, mag-decide ka ngayon.
Ano, nilalamig ka?
Dito.
Hindi ah, init-init nga eh. Grabe. Ha?
Una ka na kayo.
Wow, ang ganda ng water! Green siya, oh. Ganda, oh. Wow! Look at that! Ang ganda. Ganda, no? Maganda yung tubig niya, oh. Hindi siya ngayon map-ano.
Mame, baka gusto mo akong videohan.
Picture daw. Okay, picture, picture tayo.
Ah, wala akong makita.
<laughs>
<laughs>
Bago, bago, bago picturean, ano? Dapat kakaharap parehas. Hindi maalam talaga tong newbie na to. Ang ganda ng ano, no?
May mga nagka-camping din dito, oh. Ano lang, yung tambay lang.
Tambay lang, di camping. Ang ganda ng dagat, no?
Oo.
Yeah.
Oh, dun sa bandang dulo doon, nakita nyo ba yun? Yun. Mga nakapantit bra lang.
Ba, ba't ka bumubulong sa camera? Eh, may mic ka.
Ay, nakabike pala ako.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Ganda, no?
Nanghuhuli ng isda si kuya. Isda nga ba, Dad?
Siguro. Or crab.
Tapos short na ko, ano?
Mm. Ang galing, no?
Hindi mo nadala yung sa kong lens na ano.
Nanghuhuli siya ng isda. Kita ba sa video? Kita naman eh. Paano ba ito iso-zoom out?
Hmm.
Ay, zoom in. Anyway, baka maano natin yung privacy niya. So, wag na lang.
Pakita mo naman ang matching outfit namin ni Daddy.
Oo na. Hmm.
Oh, iyan.
Oo.
Oh, tama na.
Excuse me, magkamukha na dito.
<laughs> Okay. Pareha silang nasa Seattle.
Seattle.
<laughs> Lakad-lakad pa tayo.
Masyadong sumunod sa akin. Pag pinipicturean kayo, dapat ano, ang hirap ng ano.
Laki ng tubig dun. Oh. Walang nagsusurf ngayon. You know? Grabe yung tubig dun.
Basta, ako dito lang. Dito lang.
Ang gastusan, mamaya. <laughs>
Kwentong-kwento eh.
Okay.
Hoy, bisa mo maglakad!
Diba? Nagmamadali na sila. Nagbablog ako eh. Vlog ko to. Oh. Lagi gusto mabilis. Mga kasama ko lagi gusto nagmamadali. Dahan-dahan lang sa buhay.
Kasing Rinarayuma, napakabagal mag-vlog ayo.
Kailangan lang natin bagalan. Relax lang tayo. Huwag kayo masyado nagmamadali. Ha? Kasi pag nagmamadali tayo, nadadapa tayo. Oh. Medyo mahirap daan dito. Ay, ito yung mga flowers na sinasabi namin kanina. Tingnan nyo to, oh.
Oo. Yun yung mga California puppy. Yan nga ba yun?
Ganda rito.
Tama, oh. Yan yung mga behind the scene. Kunyari, pipicture siya, talikod siya, oh, forma.
Ganda. Pag ganito yung ano, pag, pag, pag ganito yung
Tapos magpa-post siya mamaya. Relax.
pag ganito yung ano, yung dagat sa Pilipinas, napakadaming pupunta.
Oo, oh. Oh, diba, diba?
Ang ganda eh.
Very ganyan na rin.
Kumungaw-ngaw, alam na magsasalita ko.
<laughs>
Oh, ang galing.
Okay. May nakita tayong spot. Pupunta tayo.
Oh, dapat pababa, baby.
Uh, laki ng alon na yun, oh.
Konti.
Grabe yun. Laki. Okay. Nakahanap tayo ng spot. Diba? Sayang, di tayo nagdala ng food. Parang picnic na din. Okay.
Oh, dapat hinaharap mo na lang ng ganoon.
Naka-video na. <laughs> Huwag ka na mag, huwag ka na mag-anarte dyan. Ay, ay, laki ng alon.
Ay,
Grabe.
Ano nga.
dyan! Ay, dyan!
Konting konti.
Di ba daw, hindi na.
Madumi rin eh.
So yun nga sinasabi ko kanina na sinasabayan naman ako ni Daddy pagsasalita. Sabi ko, hindi mo kailangan gumastos ng malaki pag gagala ka.
Mm-hmm. Mm. Yan, para mag-enjoy.
Mm-hmm. Pupunta ka lang dito, oh.
Ayun oh. Relax na.
Yan na, relax ka lang.
Oo.
Oh, wala nga isipin.
Nakatipid ka pa.
Yeah.
At tipid pa! Walang commercial eh.
Mamaya yung gastos.
At tipid pa!
<laughs> Alam kaya.
<laughs>
Pero pagka ganito, yung ano, pag sa pag nasa trabaho ka, gusto mong pumunta rito para mag-relax.
Hmm.
Pero pag nandito ka naman, feeling mo parang nagmamadali ka, parang gusto mong umalis na kagad.
Mm, di ba yun nga yung sabi ko sa inyo kanina, mga kat katsikaran?
Sikaron.
Oo. Na nagmamadali lagi. Hindi, hindi pwede yung nagmamadali.
Oo. Hindi hindi ko ano yun, hindi ko kasalanan yun.
<laughs> Hmm, sige.
Routine yun eh, ng katawan mo eh. Parang ano ng katawan mo yun.
Yeah.
Pagka ano ka, kaya kailangan talaga ng ganito para may ano ka.
Pang-balanse.
Pang pang neutral ng ano mo, ng tawag dito, yung ano ng katawan mo para ma-relax ka.
Mhm. Oo.
Hindi kasi laging tight lagi yung ano mo, yung utak mo lagi.
So, nare-relax ka ba ngayon?
Oo naman, wala ka namang pupuntahan, pero yung paa mo tsaka yung ano mo gusto mo umalis.
Eh, kasi galing ka sa ano, sa mabilis na pace ng buhay mo, no?
Oo, kaya nga.
Sa work. Hmm.
Kaya maganda talaga itong ganito, meron kang ganito lagi.
Yeah.
Hindi, hindi yung lagi kang uptight.
Uh-huh. Kailangan mo din ng, oh, teka, kalma muna.
Hmm, relax ka lang.
Relax ka na.
Kagaya nung sa ano nga, di ba nung nag-cruise tayo?
Mm-mm.
Parang nagmamadali eh. Wala kang mapupuntahan, nasa barko ka. <laughs> Yun, kinalad, kinadkad na ang bag.
Ah!
Pagka ganyan sa tangay, kinalat ka na, bag, lapit na gayon.
Lalapit na gayon.
Oo, gayon.
On.
Hindi basta nakatutok doon.
Okay.
Ano, ano, nasaan, nasaan? Hindi makita.
Nasaan, nasaan? Ulit, anak, ulitin mo. <laughs> Ulitin mo for the vlogs, anak.
<laughs>
Ginagawa mo dyan, para ka natay dyan.
Yan, ganyan. Pag nasa tako ko na yung nakikita mo, ituturo mo.
Oh, yan.
Kaya nga P O V, mami talaga oh.
Eh, kasi vlog ko to eh.
Newbie!
Ganito talaga dapat ang mga vlog, hindi yung mga parang scripted. Hello. Oh, yun, nakita niyo yun? Alon yun. <laughs> Ang laki.
Ano ba talaga yun?
Malaki yung alon na yan, mata mataas pa sa'yo, an.
Yeah, talaga ba?
Oo, lapitan mo.
Ayoko nga. Nilapitan ko. <laughs> Tinitigan ko. <laughs> Okay. Ayaw niya. <laughs> Gawin natin yan sa TikTok, dali.
Yahoy.
Ano ba yun, bebe? Ano yun? Tinitigan ko. Oh, diba?
Sinampig ako.
<laughs> Sinampig ako.
Flower.
Uy, bawal mamitas ng ganyan. Mapa-fine tayo. Yan. Oh! <laughs> Kinain pala. Ano ka, baby?
Naman si Bebe ganda.
<laughs> Wala ka, oh. Tingnan na. Ang ganda, no? Siyempre naman, anak ko yan, eh.
Oo, ano, tapos pinapakita mo sa akin.
Ulit, ulit, ulit. Isa pa.
<laughs> Si Bebe ang ganda.
Ulit. <laughs> Uy, parang di naman natural na natural.
Oo, ayun oh. Di ba?
Oh, ganda. Kita ba?
Hindi ko alam.
<laughs> Basta maganda. I- I-flash mo na lang sa skin.
Pagka ganun pinapakita, kung tumitingin, tumitingin ka,
Ay, sa skin. Ay, ang laki ng alon.
pagka ganun, dun mo i-ano, pag pinapakita sa iyo.
Okay. O, sige. O, sige.
Napaka-newbie niyan. Kaya ganyan talaga, oh. Kasi P O V ka, nasa labas ka, hindi yung isang ano mo lang.
O, okay. Bakit ba? Eh, ano ko nga to, i-vlog ko nga to eh.
Kaya nga, napaka walang kwenta ng vlog mo. <laughs>
<laughs> Ganito yung gusto kong vlog.